Ito, sa hindi nakakakilala, ito ang tinatawag na tekas-tekas. Ayan, oh. Itong itsura ng dahon. Ito yung itsura ng bunga, kulay berde. Pero may tekas, ito berde. Ayan ang itsura ng kanyang puno. Ayan. Hawig siya, pero ito maliliit. Ito yung ito yung tekas-tekas. Ayan. Ito may buto ito. Ito, itong ganitong buto, ginagawa namin ay ibinabala sa sumpit, ginagawa naming laruan. Ito, yung buto ng tekas-tekas. Ayan, ang buto niya. Ayan, yung buto ng tekas-tekas. O, ito pa ang bunga. Ito ang tinatawag na tekas-tekas.